Para sa pagpapatuloy ng ating magiging talakayan sa hapon na ito ay magkakaroon ulit tayo ng panibagong aktibidad na maikli lang siya, no, para sa pagpapalalim ng ating diskusyon sa hapon na ito. Handa na ba kayo, Grade 8 Rizal? Ayan, no? Dahil dyan, sisimulan na natin ang maikling aktibidad na pinamagatang, ayan, Tableau Tugon. So, sino na sa inyo ang may familiar sa tableau? Familiar na ba kayo sa tableau? Since grade 7?
Opo.
Ayan. So, maganda na may ilan na sa inyo na may alam kung ano ang tableau. Sa panuto, may maaari bang magbasa? Ikaw, Christian.
Tableau tugon, panuto. Hatiin ang klase sa dalawa na grupo. Bawat grupo ay bibigyan ng isang bansa o rehiyon na kanilang gagawin sa tableau. India para sa mapayapang protesta, China para sa marahas na paglaban. Paglaban, gawain. 5 minuto para magplano paano nila ipopost ang tugon ng bansa nila. Gumamit ng simpleng kagamitan o props tulad ng recycled paper, folders, or hand signs. Silence only. Walang linya o dialogo. Freeze frame lang. Bawat grupo ay mag-represent ng 30 seconds na tableau sa harap ng klase. Dapat klaro ang mensahe ng tugon sa pamamagitan ng pose at expression. Matapos ang tableau, magkakaroon ng mabilis na diskusyon. Alin sa mga tugon ang sa tingin mo ay pinaka-epektibo?
Ayan, no? Salamat, no, Christian. No? So, naunawaan ba ang maikling activity?
Opo.
So, para sa paghahati ng grupo, no, magbibilang from left ng 1, 2. Okay, mag-start na po.
1, 2.
1, 2. 1, 2. Okay, so yung group 1 dito and then yung group 2 dito. Then your time start now. Your 5 minutes. Ay India at yung group 2 ay China. Mapayapang protesta, ipopost ng India yung tablo ng mapayapang protesta. Sa China, yung marahas na paglaban, ipopost nila yung tablo ng marahas na paglaban.
Maganda kasi kapag China. Kahit India mapayapa. Ay, iba pala siya. Oo, ano siya?
May props kami.
Pwede gumamit ng kung anong props na meron kayo sa inyong mga bag or mga gamit na dala ninyo.
Sir, ano to? Certificates to, sir. Maglabas ka ng lalabas ko certificate ko, sir. Baptismal certificate. Pero, kanino to resume? Di akin to.
2 minuto lang natitira. 2 minuto.
Ay, hindi na meron na. Ano ba expect? Ito. Pili po kayo ng isa. Malalaman niyo kung sino yung papalaran.
Ayan. So, handa na ba lahat? Hindi pa?
Hindi
Okay, 1 minute pa.
Yung props niya sa akin sa kaya maganda ito. Para yun. Para
Ayan, no? So tapos na ang oras, no? So ang mauunang grupo na magtatablo na bibigyan ko ng 30 segundo ay ang group 1. 30 seconds. Time. Time start. 1, 2, 3, tableau.
5, 6.
Ayan, maraming salamat, no, sa Group 1. No, maaari nang maupo. Para sa Group 2 naman, China, para sa marahas na paglaban. Ang tatlong sunod ay ng China. Okay. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, okay na. Maraming salamat, no? So, nag-enjoy ba kayo sa mini activity natin sa araw na to? Ayan. <laughs> Parang natatawa kayo. Ayan, nag-enjoy ba? Oo. Ayan, no? So, sa tablo na ginawa natin, no, nahati ang grupo sa China para sa paglaban at ang India sa mapayapang protesta. So, ano ang nakita ninyong paraan ng paglaban ng bansa sa tablo na ginawa sa klase? Ano yung nakita ninyong paraan, no? Yes?
Ay, yung sa grupo po namin po sa India, ano lang po kami, nag-focus po kami sa may karatula lang po kami, tas naroon po yung mensahe po namin sa kung ano man po yung tinutugunan po namin, habang yung sa China naman po, parang pinapakita po nila talaga yung mismong, parang na-express po nila sa mukha nila and sa action po nila mismo kung ano man yung tugon nila na siguro po problematic po talaga yung ano at kailangan po nilang ilaban kung ano man po yung kailangan nilang ilaban. And siguro po, yun sa India po kasi parang mas, ayun nga po, demure, mapayapa lang po, ganyan-ganyan. And hindi po kami masyado nagpapakita ng sa mukha, parang nakatago lang po kami behind the yung ano po namin sa protesta. Tapos habang sila po parang full on force, nakaganon na po sila. Tapos ready po sila may action.
Oo.
Parang mas proactive po sila in a way. Tapos kami po parang we're waiting pa po na may ibang mas kumilos. Parang kami po nagpapadala ng mensahe sila, kikilos po sila. Yun po yung pagkakaiba sa tugon po namin.
Ayan, maraming salamat. No? May maaari ba bang mag-share? Okay, yes.
Kung naka-focus lang po ako sa grupo po namin, yung naisip ko po kasi is masyado po din kasing influential po talaga yung China. Kaya po kung yung sa Na mga marahas na action is para mapakita nila kung sino talaga yung may power at para mas masunod po talaga sila lalo po sa mata ng ibang mga tao.
Ayan, no, maraming salamat, no. No, ano ngayon yung pinagkaiba ng paraang ito sa isa't isa, no, na napakita ninyo na yung sa India mapayapang protesta at sa China yung marahas na paglaban, no? Ano yung pinagkaiba nito sa isa't isa? May maaari bang mag-share? Yes?
Ayan, so makita natin na evidence sa dalawang ito ang pagkakaiba nila dahil ang isang bansa tulad ng India ay pinapakita nila ang kalmado at mapayapang pagpoprotesta. Samantalang sa China, makita natin na gumagamit sila ng dahas o kapangyarihan o lakas sa pakikipaglaban o protesta.
Ayan, maraming salamat. No, may maaari pa bang mag-share? Yes?
Sa for both protests po kasi from India and China, yung sa mapayapang protesta po is sometimes yung mga people po dito is they just wanted to like share lang po kung ano po yung mga sentiments nila, particularly in the government, and kung ano po yung pinaglalaban po na side nila, and of course to spread the news or to spread the sentiments nila sa ibang tao para mas maintindihan and mas lumawak pa yung mas nakakaalam and mas makakaintindi sa kanila. Whereas sa China naman po, yung marahas na paglaban, sometimes we can just invalidate the people's feelings, especially naman po if halimbawa po, yung pinaglalaban po ng mga tao na yun is parang nakaka-affect na po talaga physically and sa life nila, nagkakaroon po ng iba't ibang negative effect on their life na po. Basically, yung mga tao po dito, siguro po dahil gusto po nilang masolusyonan agad yung problem po nila and gusto po nilang ipaglaban, naiisip na lang po nila na if they can't do it in a peaceful way, why, of course, through this way na dadaan sa ganitong situation na kailangan pang mas maging marahas yung maging protest nila. So, doon na po nagkakaroon ng medyo conflict, especially sa mga nagde-defend po kapag may mga protest and sa protesters.
Ayan, no, maraming salamat. No? So, sa bawat panig ng bansa, meron silang iba't ibang paraan na pakikipaglaban, no? O kung paano nila ipaglaban yung kalayaan nila mula sa anumang aspeto na kanilang kinakaharap. So, para sa susunod na katanungan, kung may issue ka, no, o sa iyong komunidad o sa lipunan, ngayon na kinakaharap, no, anong paraan ang pipiliin mo para ipaglaban ang tama at bakit?
Anong paraan yung naisip mong solusyon, no, para matugunan yung issue na kinakaharap ng iyong lipunan o sa iyong komunidad? Yes?
Ah, as someone na hindi naman po talaga influential dahil man po hindi naman po tayo ng gobyerno, ano po, as future teachers, ang mangyayari po is magsisimula po tayo sa classroom and doon po mag-umpisa po ang kapayapaan. And for me, yung mas effective po talaga is magsisimula po talaga sa kapayapaan bago at iiwasan ang mga mararahas na mga action dahil kapag syempre naging marahas tayo, mas madali tayong ma-target or di kaya ano, kaya pwede din tayong kasuhan. And if ano naman tayo, parang wala naman tayong ipapakita na influence na makakasama naman sa komunidad. As long as parang nakafocus lang tayo sa ano, goals lang natin na maging matino po yung komunidad, yun po yung ano ko, na magiging
Ayan, no, maraming salamat, no. So, bakit sa tingin mo ngayon na mahalaga o mahalaga na ipaglaban mo o yung mahalaga na may paglaban mo, no, yung mga isyong ito mula sa komunidad sa inyong lipunan, no? Bakit sa tingin mo mahalaga na yung pakikipaglaban sa mga isyong ito sa lipunan ay mahalaga? Okay.
Siguro mahalaga po yung paggamit ng plataforma para ipaglaban kung ano yung kailangan ng komunidad natin at para ipaglaban din yung kapayapaan dahil hindi lang naman ako yung magbe-benefit dun sa pakikipaglaban ko. Marami ring maapektuhan na pamilya or komunidad na tao dun sa komunidad na yun kung sakali man na hindi ko gamitin yung plataforma ko at makipaglaban para dun sa issue na yun. So parang hindi siya pansarili, communal siya. And dagdag lang din po, sir, sa sinabi niya na mas maganda nga rin po, mas mainam na gumamit tayo ng mapayapang protesta kaysa marahas na paglaban dahil parang kung gagamit tayo ng marahas na paglaban, parang mas lalo tayong hindi pakikinggan dahil gumagamit lang tayo ng aksyon, hindi natin sinasabi kung ano ba talaga yung dahilan kung bakit tayo nakikipaglaban. Pero kung gagamit naman tayo ng mapayapang protesta, mas maiintindihan nila tayo dahil kalmado tayo at alam nila mismo kung ano yung gusto nating ipaglaban. And parang ang hirap din kasi na gamitan mo ng dahas yung pagtugon dun sa issue na yun dahil hindi rin epektibo sa panahon ngayon, lalo na sa nangyayari sa bansa natin, yung dahas dahil parang mas lalong lalala yung sitwasyon ng bansa natin or ng komunidad man lang kung gagamit pa tayo ng kasamaan. Parang nagdadagdag lang tayo ng Ano ng apoy sa ayun, nagliliyab na issue.
Sa problema. Ayan, no, maraming salamat sa napaka malalim na kasagutan. No, may panghuling tanong si Teacher Patrick, no. Kung harap kayo, no, sa sitwasyon na hindi makatarungang bagay, oh, ano yung gagawin mo para malutas ito? Yung napunta ka, no, sa bagay na hindi makatarungan, no, makatarungang sitwasyon, ano yung gagawin mo para malutas ito? For example, may nakita kayong isang tao na or isang tao na may iba na nangyayari sa kanya, hindi na makatarungan yung nangyayari. Ano na yung maaaring gawin ninyo? O yung maitutulong ninyo kung meron? Yes?
Sa akin po depende po siguro sa konteksto kasi kung ako po may kaya akong gawin directly para sa kanya, parang gagawin ko, parang proactively po akong may gagawin para makatulong. Pero kung wala naman po, parang gagaya po ako na magpoprotesta po ako at ipapaalam ko po sa kung sino man pong authority yung may kayang gawin para doon sa hindi makatarungang nangyayari. Para ayun po, sila po yung ano mas magagawa ko sa.
Yeah. Pero kung ikaw yung nalagay sa ganong sitwasyon na napunta ka sa hindi makatarungang bagay o sitwasyon, ano yung gagawin mo? Kapag anong klaseng paglaban ang gagawin mo?
Siyempre po unang-una magpoprotesta po ako para ipaalam po, ayun nga po may nagsabi po kanina para bring awareness po para sa kung sino man po maaari makapagligtas sa akin in a way. Pero if hindi po sila nakikinig, kalimitan po kasi 'pag nagpoprotesta po ng mapayapa, hindi naman po talaga nakikinig yung gobyerno. And nai-issue po agad na haharapin po agad ng pulis kahit na wala naman po silang ginagawa. So, kung wala pa rin pong nangyayari kahit na pinapaalam ko po sa kanila kung anong kailangan ko at kung anong kaya nilang gawin para maresolba 'tong hindi makatarungan na nangyayari sa akin, lalaban po ako. Siguro hindi po marahas pero hindi naman, tingin ko po hindi naman nila intensyon na gawing marahas yung paglaban kundi nilalabanan lang din po sila pabalik ng gobyerno. Kaya kailangan po nilang lumaban directly para mapansin po sila. Kasi kung hindi naman po sila papansinin, parang ako po, parang kung ako yung ano, lalaban po ako para mas marinig nila ako. Kung hindi po nila marinig yung mapayapang protesta, sisigaw po ako sa harap nila para may gawin na po sila.
Ayan, no, maraming salamat sa napakaganda ninyong kasagutan, no? Yung maikling aktibidad natin ngayon ay may kinalaman siya, no, sa magiging diskusyon natin sa araw na ito, no? Yung bawat klase ng pakikipaglaban ay siyang ating mas papalalimin sa ating diskusyon sa hapon na ito. Para sa ating aralin sa araw na ito, Ayan, no? Ang topic natin sa araw na ito ay ang passive resistance ni Gandhi at epekto nito. No? Para sa konsepto ng passive resistance, sa mga hindi pa nakakaalam, ang passive resistance ay ito yung mapayapang pakikipaglaban. No? Doon, pinakita ni Gandhi yung pakikipaglaban niya ng mapayapa na hindi gumagamit ng dahas. Ayan. Una, kilalanin muna natin sino si Mahatma Gandhi. May ilan na ba sa inyo na nakakakilala kay Mahatma Gandhi? Ayan, yung ilan ay may alam na kung sino si Mahatma Gandhi. Sa ating konteksto, may isang bayani ba kayong kilala na hindi gumamit ng madahas na paraan ng pakikipaglaban sa mga kolonyalismo, sa mga... Ayan.
Si Dr. Jose Rizal.
Ayan, maraming salamat. No? So, si Dr. Jose Rizal ay isa sa mga bayani na ginamit niya yung talino niya sa pagsusulat na hindi gumamit ng madahas, like yung mga baril, ginamit niya lamang yung lapis niya o ballpen niya sa pagsusulat upang ipaglaban yung kalayaan ng bawat mamamayang Pilipino. Sa konteksto naman ng India, nandyan si Mahatma Gandhi. No? Si Mahatma Gandhi ay isang kilalang leader mula sa India. Siya ay naging simbolo ng mapayapang paglaban ng karahasan at kolonyalismo. Ipinanganak siya noong Oktubre 2, 1869, naging tanyag siya sa paggamit ng non-violence, mapayapang paraan ng pakikipaglaban. No? Nilabanan niya ang pamumuno ng mga British upang makamit ang kalayaan. Dahil noon ang India ay under ng British occupation. No? So, tinawag siyang ama ng bansa dahil sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan. Ayan. Ang kolonyalismo sa India sa ilalim ng British Empire. So, noong 1800s, no, nasakop ng British Empire ang India at pinamahalan nito ng napakahigpit ang India. No? Parang sa Pilipinas, no, nung under tayo ng colonization ng Spanish, ba? Maraming aspeto o bagay na marahas na inapakan ng dignidad ng bawat mamamayang Pilipino. So, ganun din sa India, no, nung sila ay sinakop ng British Empire, madaming nawala ng trabaho, kalayaan, dignidad, karapatan na maipaglaban yung kalayaan ng mga Indian people. At nagdulot ito nga ng kahirapan, kawalan ng kalayaan at hindi pagkakapantay-pantay.
So, ang passive resistance bilang paraan ng paglaban ni Gandhi, no? So, ayun na nga, si Mahatma Gandhi ay hindi gumamit ng madahas na pakikipaglaban, kundi ginamit niya ang passive resistance o non-violent resistance bilang paraan ng paglaban sa kolonyalismo. No? Ang passive resistance ni Gandhi ay nakatuon sa dalawang prinsipyo, ang ahimsa at satyagraha. Ang ahimsa ay ang pag-iwas sa karahasan o non-violence. Ang satyagraha ang paninindigan sa katotohanan o truth force. Ayan, no? Ang mahalagang kilos ng passive resistance, no? Ang mga isa sa mahalagang kilos ng passive resistance ay ang Salt March, kung saan sila Gandhi at ang kanyang mga kasama ay naglakad ng halos 400 kilometro para ipakita nila yung pagtutol nila sa pagpataw ng mabigat na buwis ng asin na ipinataw ng mga British na tao. Ang isa pa dito ay ang non-cooperation movement, kung saan ang mga Indian people ay nanawagan, no, na huwag makipagtulungan sa mga British sa pamamagitan ng pagsuway sa mga batas nila at pagtigil sa pagbili ng mga produkto na meron ng mga British people. Ang naging epekto ng passive resistance, isa dito ay nagbigay daan ito, no, sa pagkakaisa ng mga Indian, no, dahil doon sa resistance na binuo ni Gandhi, no, nagbigay silbing apoy ito, no, sa mga kaluluwa o dibdib na natutulog ng mga Indian people. No, nagbigay ito ng apoy na magkaisa mga Indian people. At napukaw dito yung damdaming pagkabansa, no, ng bawat mga Indian people. Parang sa ating konsepto sa Pilipinas, no, nung nakipaglaban si Jose Rizal na gamit ang pagsusulat, no, binuhay nito yung mga kaluluwa ng mga Pilipino upang ipaglaban at tumayo para ipaglaban yung kalayaan natin. No? At sa huli, ito ay naging malaking hakbang patungo sa kalayaan ng India noong 1947. Yung ginawa ni Gandhi na passive resistance, naging malaking step ito o hakbang upang makamit nila yung kalayaan nila mula sa British Empire.
Para sa buod ng ating talakayan, no, at sa mahalagang kilos na ginawa ni Gandhi gamit ang passive resistance, una, sinakop ng British Empire ang India at pinatawan ng mabigat na buwis gaya ng salt tax, kaya lumaganap ang kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay sa mga Indian. Yun yung dahilan. At ang Salt March, no, pinangunahan ni Gandhi, ayan, patungong Sabarmati, patungong Dandi bilang simbolong pagtutol sa buwis at asin. At yun ay isa pa ay ang non-cooperation movement ni Gandhi ang mga Indian na huwag makipagtulungan sa mga pamahalaang British, at ang epekto nito, no, nagkaisa ang mga Indian, humina ang kapangyarihan ng British at naging inspirasyon ito sa ibang bansa sa Africa, Asia at na lumaban sa imperialismo. No? So, sa ating talakayan ngayon ay dito nagtatapos ang ating diskusyon. No? May mga katanungan ba kayo na gustong ilinaw, clarification, or violent reaction? Wala na ba? May natutunan ba kayo sa araw na to?
Opo.
Opo. Ayan, no? Maraming salamat, no, Grade 8. So, dahil dyan, magtatapos na ang ating klase, no? So, bukas, magkakaroon ulit tayo ng panibagong diskusyon. Ayan, maraming salamat, Grade 8.